Maayong gabii sa tanan. Ups.
Uh, kini awita para sa theme song sa atong pamilya.
Reunion.
Uh, reunion.
Family reunion na to. So, uh, thirty?
Uh, November thirty.
November thirty.
So,
Uh, ang ang pamilya nga mokanta, uh, ba, dapat pamilya siya niya na magkuan ta may premyo, na premyo siya ha. Ang atong palaro na oh, ato lang ni siyang kuan.
pero kini ra kanta ato. Uh, kini
Kanilang kanta ha. Team song man nato. Dapat hawd mo kanta. Ang hawd mo kanta ani na ay premyo. Pamilya siya ang mo kanta.
pamilya.
Okay.
So, ang title ani nga mo ang kantahon karon nga mo gihimo natong <clears throat> theme song sa atong pamilya. Sani? Pagkaanindot sa atong banay.
Okay.
Nindot anindot sa atong banay.
Pagkanindot sa atong banay. Okay. Ana lang. Okay. Pagkaanindot sa atong banay, kung ang tanan magkahigugmaay, way pagsumpaki ay pagkabulahan, kung may pagtinabangay, mao kini ang diwa sa gugma, sa Dios makalipay. Mao kini ang gumgot sa usag-usa nga magpuyo ta sa Kristohanong diwa. Pagkaanindot sa atong banay, kung ang tanan magkahigugmaay, way pagsumpaki ay pagkabulahan, kung may pagtinabangay, mao kini ang diwa sa gugma, sa Dios makalipay, sa Dios makalipay, sa Dios makalipay.
Maayong gabii sa tanan.